Mula po sa mga ministro, manggagawa at aming pamilya, kasama po ang lahat ng mga may tungkulin at mga kapatid dito po sa Distrito Eklesiastiko ng Marinduque.
Mula po sa lokal ng Boac,
Lokal ng Makawayan,
Lokal ng Buena Vista,
Lokal ng Torrijos,
Lokal ng Downside,
Lokal ng San Antonio.
Kami po ay malugod na bumabati sa ating tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, sa pagsapit po ng inyong kaarawan.
Happy, happy birthday po!
Happy birthday po! Happy birthday po! Happy birthday po!
Mahal na mahal po namin kayo!
We love you po! We love you po! We love you po!